Hi guys! Good evening everyone! Welcome back to my channel, ang inyong kasosyal, Sosyalerang Taga Bukid. So anyway guys, sorry talaga na hindi, ah, medyo matagal akong hindi nakapag-keep in touch sa inyo kasi gawa ng busy ako guys. I'm not updated for almost uh, six months I think. So anyway, today, I'm just trying my very best na maging updated ako sa inyo sa lahat ng mga ginagawa ko. So this afternoon, we're going to uh, Talipapa guys. Bibili tayo ng ulam for the night. Kayon, sa hapunan po namin. So, ayun, ang gusto ko, samahan nyo kami guys. Maglalakad lang kami ng anak ko. See you there! Guys, pupunta kami ng, ano, bibili kami ng ulam tsaka pagkain ng manok. Dito kami dumaan sa pharmacy. Ayan. Tapos dito may mga bakery. <clears throat> Ayan. Tapos may mga ano dito guys. May mga kainan dito na maganda na. Maganda na guys. Yan, five star cafe. Yan o, oh, yan, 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 yan. Tapos dito, F C S, yan. May mga, may mga kainan dito guys, twenty-four hours. Ayan, may dental clinic. Andun yung may lights, ah, Korean ano siya.
Resto.
Mm, hindi, Korean store.
Event.
Mm-mm. Events and Resto Bar. Dito, may Macmats Tapsigo. Ayan, twenty-four hours din siya. twenty-four hours din siya, guys.
Pwede pala siya event.
Oo, oh, ayan o, events place. Pwede siyang ano,
Pwede siya ano, pag may mga event.
birthday, birthday, oo. Ito yung way na to papuntang S M Fairview. Yan, surplus. Dito, surplus. Diyan ako kahapon bumili ng blouse. Wala na guys. Naubos na siguro. Pero ang ganda na nabili ko. Naubos na nga. Dati alam nyo guys, walang ganito dito. Doon tayo tatawid sa isdaan. Ayan guys, doon kami sa may ano, bilihan ng isda.
Diyan, minsan dyan ako bumibili ng gulay. Pero doon tayo sa may maliwanag kasi doon ako bumibili ng isda kay ate. Ayan. Bangus ang bibili natin. Siyempre, bangos. Ayan guys, bangos ang bibili namin. Magkano?
Dos twenty, Dos twenty.
Ha? Isa lang.
Okay, go.
Paprito daw niya eh.
One seventeen.
Ano ata? Yan, kaliskisan ata. Tapos, ano, buo ba yan? Ano?
One ito,
Kaliskis lang kasi hindi ko alam kung anong luto yung gawin niya. Ayan guys. Ayan.
Sa
Ito o, abo. Magkano dito?
Kenta ka lahat.
Taxi. Dito kami lagi nabili guys. Isda.
Tubig ko pa naman, no.
Nakaliskisan. Sa Aurora kami guys. Dito kami bumili ng ano.
Ah, tanggalan ng hasa.
Bili pa kami guys ng ano, pagkain ng manok at saka pusa. Dala kami lang ni ate. Balik natin mamaya. Yan. So, padilim na guys. Ang bilis dumilim. Ayan o. Yan. Yan. Mm. Kaya ate. Kain ako itlog. Ayaw niya ate guys. Pino ito guys, limang piso lang. Kada ano, bili kami na mamalengke kami guys. Kumakain ako doon.
Marunong na sila magpo.
Mauna ka sa gilid. Gilid sa gilid. Pinoy.
Ganda dito guys maglakad. Magic sarap pa ba? Mm. Sampu lang. Bili ay mantika, sampu lang.
So ayan, sexies! Nakagawa na kami ng hapunan at nagpe-prepare na po kami kumain. Then, thank you so much anyway guys sa pagsama niyo sa amin dan. Anyway, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Sosyalerang Taga Bukid. Bye! See you on my next vlog!